Ayun guys, magandang magandang umaga sa inyong lahat. Andito po kami ngayon at kami po ay nagpapaupa ng paggamas. Ayan po ang aking kasama sa hirap at ginhawa. Ayan, <laughs> kaway-kaway. <laughs> Ayan guys, andito ito. Kararating lang namin. Ayan, ito pala yung aming nalilinisan. Ayan na. Ayan. Ayan, kanina napakatataas ng damo dyan guys. Yan yung aming inunang binunot. Ayan, tapos, ayan, hanggang dito yan guys. Oh. Ayan, o diba napakalago pa ng aming gagamasin. Ayan. Tapos hanggang doon pa yan, oh. Ayan. Eto, meron pa rin dito guys. O, gaganda ng kanyang mga halaman din eh. Ayan. Hanggang dito pa yan yung aming lilinisin na yan, oh. Yan, hanggang doon pa yan. Ayan, siguro naman hindi kami dito aabutin ng hapon guys. Ayan, oh. Ayan, lahat na lang ng racket ay aming pinapatulan na. Lalo ngayon na may pasok, kailangan namin ng pambaon ng aming mga junaki sa araw-araw. Kaya kami ay wala ngayong palalampasin. Basta kaya rin lang. Kaya rin lang namin dalawa. Laging magkasama sa hirap at ginhawa. <laughs> Ayan. Masaya pa rin siya guys. Kahit siya ay nakakadampot na ng dangkal-dangkal dyan.
Dangkal-dangkal.
<laughs> Mamaya ko tanggalin doon na nasa likod mo.
Balik sa Ate Lina. Meron nga.
<laughs> Ayan, takot na takot siya. Maghuhubad na sana siya ng kanyang jacket. <laughs> Ayan. Kami parehong takot-takot kami sa uod guys. Kaya sana naman ay sa paggagamas namin dito hindi kami makakita ng uod dahil baka maiwanan namin ito ng hindi oras <laughs> kahit hindi pa tapos. Ayan oh. <laughs> Ayan. Pansamantala muli kaming magpapaalam mga ka-idol dahil kami ay itutuloy na namin ito para hindi kami abutan dito ng tanghali o ng init ng sikat ng araw.
Kapag ka kasi medyo patanghaliin na at sumasanting na, ayan, lantad na lantad na kami din sa init. Kaya ayan, magpapaalam na kami at salamat na lang sa lahat ng mga manonood namin. At kung kayo bago pa lang sa aming channel, pwede bang palambing mga ka-idol, pwedeng paki-subscribe na lang, like and share ng aming mga video. Thank you, thank you, thank you po sa lahat ng aming mga subscriber dyan, mga kaibigan namin, mga OFW. Thank you, thank you so much sa lahat-lahat ng inyong suporta. Ayan, magandang magandang umaga sa inyong lahat. Ayan na nga, nakakita na yata <laughs> yan, dangkal-dangkal.
Uhod na talaga yung bulaklak na malambot na.